Yeah.
JM Fyang Update, Ibarra Brothers, spotted na magkasamang nagbo-boxing. Mukhang may pinaghahandaan si Captain Ibarra. Sa ngayon, ayon sa mga JM Fyang fans, kina Lander at Lloyd na lang daw muna ang pag-asa nila para sila ay magkaayuda. Ito ang IG story ni Lander. At ito din ang IG story ni Lloyd kasama si Fyang sa loob ng car. Samantala, abangan nyo guys, ang JM Fyang bukas, December 30, sa Zambales. Kasama din nila dito si Kai Montinola, Juan Carlos, at iba pa. Samantala, sa live ni Nam at Mommy Myrna, nagkaroon ng ayuda ang JM Fyang fans kahit wala sila nakita na mukha ng JM Fyang. Pero ang boses, dinig na dinig. Nagpakita pa nga si Mommy Myrna ng plato na may mukha si JM. Pero malakas pandinig ng mga fans ng JM Fyang dahil malinaw ang pagdinig nila sa boses ni Ibarra at Fyang.